Mga idol. Mahaba lang na medyo payat, pero itong dito sa number. Yan mga idol, yung hinukay natin ngayon. Ah. Yan. Si Idol rin andun na sa kalsada dumaan. Sa may subdivision. Yan. So ako dito ako sa ano, masukal kasi pakita ko sa inyo ulit itong hinukay namin ngayon. So ito pangalawa. Pangalawa to mga idol. So ayan. Yan mga idol, ipakita ko sa inyo yung queen kanina na nahukay namin. No? Hinayaan lang muna namin mga idol. Tingnan nyo mga idol, nagtipon-tipon yung mga workers at saka yung tawag dito, soldier nandyan. Tatakpan nila uli yun mga idol ng ano, tatakpan nila uli yun ng lupa. Kaya sila nandyan na oh. Pinaikutan na nila yung reyna. So ayan, yun yung gagawin nila dyan. O dahil di naman tayo dito magtatagal mga lods. So kailangan natin siyang tanggalin, dalhin natin ito. At yung king mga idol, nawala na yung king, umalis na siya. So ayan. So ilagay natin siya dito. Ilagay natin siya dito. Ayan, dalhin natin. At daanan pa natin yung isang hinukay natin doon, andun din yung queen. So tingnan niyo yung mga idol, oh, dyan siya kanina. Oh. So ayan, so ito yung pangalawa. Pero yung doon sa una nating binidyo, yun yung nadurog mga idol. So si Idol Ray andun na. Nag-ibang daan na siya oh. <laughs> Doon sa kalsada, ako dito ako kasi daanan natin tong hinukay natin kaninang isa mga idol. So alam mo ba yung pinaghukayan natin dito mga idol? Dito yung mga malalaking kahoy. Yan. Ito yung malalaking kahoy mga lods. So ito yung sinasabi ng iba sa naniniwala ng ano, pero hindi ko naman inaano yung paniniwala, kanya-kanya tayo ng paniwala mga idol. Bahala na sa atin kung ano yung paniwala nyo. Sa inyo po yan. Paniniwala namin sa amin din po. So sa naniniwala na merong dewende, pasensya na, pero kami po nasanay lang kasi talaga kami sa ganito mga idol. Trabaho kasi namin talaga mga idol sa pest control.
Almost 20 years kami sa pest control company mga idol. Kaya ano kami, nasanay na kami. Pero nung una talaga mga idol, takot na takot kami niyan. Ginagawa namin lahat, sign of the cross, kung ano-ano pa yung gagawin namin dahil sa yun nga. Pero kalaunan nasanay kami kasi nung sa company pa kami mga idol, araw-araw kami talaga halos nagsira ng mga ganyan. Kaya nasanay kami. Hanggang sa umalis kami sa company mga idol, ito na yung naging trabaho namin din. Same lang yung trabaho namin. Pangalan lang nagkakaiba. So yan. So andito na tayo. Dito na tayo sa unang hinukay natin kanina mga idol. Ito kanina. Pero kanya-kanyang upload to mga idol ha. Makita nyo to sa mga upload namin. Tatlong punso yung nahukay natin ngayon. Pero ito yung una nating hinukay kasi pinatanggal nga po ng may-ari ng subdivision kasi lalo na dito. Meron silang ipatirahin dito mga idol na mga gwardiya. So dahil natakot din naman yung mga gwardiya dahil malapit itong punso sa kanila kasi yung kakasabi ko lang may naniniwala din naman talaga. Kaya tinawag kami. So ito na. Ito yung unang hinukay namin kanina. So nakuha yung punso na yan. Nakuha yung queen na yan. So ito, tinakpan din namin, iniwan namin dito. Ayan, tingnan natin mga idol. So ganun pa rin yung sistema mga idol. Andyan, nakapaligid pa rin sa queen yung mga soldier at yung workers. Kasi kalaunan yan mga idol, tatakpan nila uli yan, bubuhayin nila yung reyna na yan. So itabi ko tong isang queen na nakuha natin doon sa pangalawang punso. I-compare natin sila kung sinong malaki sa kanila. So ayan mga idol, halos parehas lang. Matangkad lang, mahaba lang tong pangalawa to. Maiksi siya na malaki yung katawan. Sayang tatlo sana to mga idol, kaso nga lang na ano yung isa natamaan siya ng barita dahil nga sa ang tigas ng punso doon at saka kinain nila yung ano, kinain ng punso yung wire, kaya di natin maayos pagka hukay, kaya na ano talaga siya, nadamay talaga yung queen. So yun lang mga idol, ito lang yung update natin ngayon mga idol. Sana pa Share nyo mga idol, pa like, comment. At sa mga basher, pasensya na kayo mga lods, talagang ito yung trabaho namin. Sabihin nyo naman, daming nagtatanong na bakit namin sinisira. Binabayaran po kami dito mga idol. So ito po talaga yung trabaho namin. Sana maintindihan nyo kami sa aming hanap buhay. Ayan. Shoutout sa inyong lahat at pa-share, pa-like mga idol at pa follow kami sa hindi naka-follow mga idol sa Lino Timogan na main account namin at sa Lino Timogan na 2.0 at sa kay Ray Lausi mga idol. Maraming maraming salamat at bye bye.